Mapasalamaton ang Davao City Police Office sa nahimong kooperasyon sa katauhan, kinikalabutan sa pagpabilin nga hapsay ang pagsugod sa 88 ng araw ng Davao ni Atong Adlaw nga Sabado. Sumalapan pa ni DCPO spokesperson, Police Captain Hazel Caballero Tuason, nga luyo sa pagdagsa sa mga tao, alang sa mga programa, diha sa Rizal Park ni Dakbayan, nahimong hapsay ang pagpahigayon ini hangtod sa kasamtangan. Nang hinaot na lamang ang mga opisyal nga na kini hangtod sa katapos ng Adlaw, alang sa maong mantlong celebration celebration. Ay eh, nagpasalamat ta sa tabang sa tanan dili lang ang uh, sakripisyo o kana effort sa Davao City Police Office kundi sa uban pa ng mga security clusters nga nagahatag og seguridad. na Iran nga nasa kapin 8,000 ka miyembro sa security forces ang i alang sa seguridad sa 88 araw ng Davao. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pakot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, Ta Music and News Authority.